Dito po tayo sa pwesto ni Sir Peng and Ma'am Lorna. Ayun po sila. Alamin po natin yung presyo ng kanilang mga gulay. Good morning, Madam Lorna. Good morning, Sir Peng. Madam, ask ko lang, magkano na po yung mga papaya natin ngayon? Asking price lang po.
Ano, 15.
Oh, 15. Ito yung papaya nila. Oh. 15 per kilo, 150 per bundle. Ay, yung okra po natin.
Okra po, ano, 27. 30, 30, tsaka 27.
27. 30 po ang asking price nila, 27. Sir, anong ano to? Anong sitaw?
Ah,
Black belter? Yo, black belter. Ang daming ano yan, variety ng sitaw, no?
variety.
May black belter, merong negro, merong mega, merong Bulacan white, merong mariposa. Magkano po yung black belter natin?
One, ano yan, 165.
165. Ito po ang palaya natin, magkano, sir?
Ano, 70 presyo.
70. Ayan, may nakita akong ano, siling ano, talbos.
Talbos, ano, per kilo, 30.
Bumaba siya, no, kasi dati 95, 90, ngayon 30 na lang, oh, napakamura ng talbos natin.
Maraming dating eh.
Eh, yung siling Taiwan natin, 70.
Ano, 70.
Eh, ayaw naman umangat, tataas, bababa, yun. Eh, yung Sultan, sir,
Sultan, ano lang yan, 40.
40. Sa, ano po yung upo natin? Balag po ba? O ano?
Ano, may gapang, may balag.
May, magkano?
Gapang lang to.
Yung gapang po, magkano? Po?
8.
Ayun, pinamimigay lang din. <laughs> Napakamura. Napakamura ng kanilang mga gulay. Maraming salamat po mga idol kong magandang tindera, poging tindero. Salamat po. Yan, dito po tayo kay Madam Sel, tatabi po ni Sir Peng at ni Madam Lorna. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Good morning, Madam Sel.
200 ho.
Yan. May mga patolang ano siya, oh, kinis. Madam Sel, magkano yung patolang kinis mo?
18 hanggang 15.
18. Ayan, magkakulay kami ng damit. Bagay sa amin yung kulay.
Tutugtog tayo.
Oh, totoo, 18. Yung, ayun.
Parating pala yung bonito ko.
Yung upo nating balag, 15.
On the way pa lang. Balag po, 15.
Sa gapang po, 8, 7.
8, 7.
Sa ano po natin, patolang palitpik po, 15.
15. Yung mag-green, pero yung maputi, hindi mabili.
O yun, oh. Kasi ano yun, bata pa ba yung pag, ano ganun, maputi?
Ginigiveaway na lang. Hindi. Sa sobrang init.
Sobrang init, ayun. Itong ano po natin, Taiwan po natin.
Taiwan, 75.
Yan. Maraming salamat, Madam Sel.
Thank you.
Yan, pareho kami ng kulay. May tugtog kami mamaya.
Giveaway daw yun.
Dito po sa pwesto ni Madam Rochelle, kaaga-aga pa lang, may nakita po ako magagandang patolang palikpik, ampalayang mestiza, pipinong bakla. Alamin po natin yung asking price ng kanilang mga gulay. Ayan po. Si Madam ang tatanungin natin.
Kaya natin ngayon. Mistisa, magkano si mistisa? 90. Eh, yung patolang palikpik? 120. Eh, yung pipinong bakla? 20. Napakamura, oh. Ayan. Dito po yan sa pwesto ni Rosella. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay May 14, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga sariwang gulay ang ating gagawin sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, para ma-update po kayo sa mga presyo dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito po sa ating Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Samahan niyo po ulit ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price only. Hindi pa po yan ang final prices, mga asking lang po yan o turing ng mga sakadora natin. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our page para po naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng gulay natin dito sa Baksakan. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like o pwede rin po natin share. Kaya yung hindi pa po nakapag-subscribe, sana habang nanonood po tayo, huwag na po natin kalimutan pindutin ang subscribe button. Kaya tara let's, muli po ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito tayo sa kaibigan ko si John John. Alamin natin kung magkano ang kanyang talong. John, anong talong to?
Yung ere talok eh.
Anong talong to? Anong variety?
Ayan, yung mucho yan.
Mucho? Magkano ang mucho natin ngayon?
Eh, 40.
40. Ay, 40, 45.
45.
Bali ang isang bundle, 450, 400. Itong sigarilyo.
Eh, mga siling yan eh.
Hindi, ano mo na, sigarilyas.
1.6 yan, 1.7.
16, 17. Ginto talaga ang sigarilyas natin ngayon.
Walang makuha.
Walang makuha. Ay, yung okra natin.
Okra natin, 30, 25, 20.
30, 25. Ano to, Bulacan White? Magkano yung Bulacan White?
Eh, ano yan?
140, yan. Ang malang talaga, sigarilyas, sitaw. Ampalaya, umaangat din, ano? Oo, sige. Salamat. Ito, may dumadating na okra. Madam Rosa, magkano yung okra natin ngayon? 30. Ito nga natin, siling panigang.
Yan, 25.
25. Bakit parang malungkot yung boses mo ngayon?
Ay, hindi po. Masigla ito.
Masigla. <laughs> Biglang sumigla. Sabi ko malang, biglang sumigla.
Masigla.
<laughs> Okay.
Kailangan alive.
Ayun, alive. That's right.
Alive.
Madam Sweet, magkano yung sultan natin ngayon?
Ano po, 35.
35. Eh, yung ano natin, gapang ba yun, balag? Upo.
Balag pong maliliit.
Magkano? 12. Mura talaga yung upo natin. Okay, salamat.
Ano?
Dito kay Marinela, ang daming talong. Marinela, ang talong yan? Mucho ba yan? Magkano yung mucho natin ngayon? 40. Kaganda ni Marinela. Maganda naman talaga eh. Mukhang Bombay.
Ano yung sinasabi mo?
Pero po, napakaraming talong na dumadating ngayon. Ang dami. Alamin natin anong talong to. Mucho na talong. Yan, 30 ang bigay. Ang daming talong ngayon, ano, mura yung talong. Material, ano sitaw yan? Makisig.
16.
Ito pala yung makisig. Ah, ang daming klase talaga ng sitaw natin. Magkano yung makisig natin ngayon? 150.
Lahat ba to? Less lang.
Tayo sa pwesto ni Madam Agnes, anin natin yung sibuyas. Alamin natin yung presyo ng sibuyas pati bawang. Pero andi dito yung kaibigan ko. Baka may shoutout ka, boy. Oh.
Shoutout sa buong pamilya ko, artista na ako. Yo.
<laughs> Yo, sabihin mo na yung mga pangalan, hindi yung ano.
Shoutout kay Miguel, shoutout kay Boss Teddy, shoutout kay Wilma.
Oh.
Tutukan mo ng camera, Boss Dante V.
Ah, ayan, doon sa kabila.
Ayun, yun.
Bet andi dito ka.
Okay, aalis muna ako.
Ayan.
Mahal na mahal ko kayo. Boss niyo sa
Yun. Ganun sa, doon siya sa kabila. Magkano na boss ngayon yung ano natin, yung bawang na, bawang yung luya, sibuyas sa puti.
450.
450, yan, ganun pa rin. Eh, sa pula natin,
Sa pula, 650.
650. Sa ano natin, super white na bawang,
Super white, 710.
70. Sa kanso,
Sa kanson, 690. Yung malalaki, 720.
690. Ayun, 720 malalaki. Ano ba yung munggo natin, labo?
Labo ang munggo, 15.
1.5, 25 yan, 25 kilos yan. Ito po yung tao ni Madam Agnes dito. Wala si Madam Agnes. Masipag yun, sa kabila na naman yun. Ay, pero andiyan na sila Jeffrey, di ba?
Okay. Salamat, bossing. Siyempre, andi dito na kay Madam Agnes. Kaya ay, tuloy-tuloy na natin itong ano, kay Madam Gladys, at kay Sir Jano. Good morning, Madam Glad. Istorbohin po ulit kita. Ma'am Glad, medyo umulan kagabi kaya medyo hindi masyadong mainit. Magkano na po yung ngayon repolyo natin?
200 po.
Magkano po?
200.
200. Yan, no? Medyo mababa yung repolyo ngayon. May model ka ng ano doon, ng carrots. <laughs> 600 sa patatas.
Carrot 600. 750.
Sa sayote natin, 400.
Sayote 400.
Dito meron siyang ano, pechay Baguio. 300 isang bundle. Eh, yung pipino natin isang bundle. Verde, 600 ba isang bundle? Ano? Eh, sa cauliflower natin, magkano isang kilo? 80, and broccoli, 100. Eh, yung ating ano, itong, ito, at green ice.
120.
Yung lettuce na bilog.
150.
Mas mahal yung lettuce na bilog, 150, green ice, 120. Tapos itong, ano ito, itong siya, romaine, 120. Eh, yung celery natin, ano, 100.
100.
Wala yata ako nakikita ang beans.
Walang beans.
Wala ang beans. Ah, mahal ngayon, nagmahal, ano. Itong ating, ano, itong sitsaro, 350. Sa yung patatas natin, magkano? Isang bundle? 750. Sa lemon, 100. Eh, yung ganito natin, ano, 180. Yan. Maraming salamat po, Madam Glad. Si Madam Glad. Walang ano, walang kakupas-kupas. Magaling mag-alaga lang si Sir Jano. Ayan. Salamat, Ma'am Glad.
Yan na, what?
Alamin po natin yung presyo ngayon ng ating mais. Tingnan natin yung dilaw, pati puti. Ito. Tingnan natin kung anong mais to. Ma'am, good morning. Dilaw ba yung mais mo?
Dilaw po.
Magkano yung dilaw natin ngayon?
Ay, ang asking po, 15.
15, napakamura.
15 po ang asking.
150. Eh, yung puti.
200 na tuloy po.
Oh, natuloy na to. Napakamura naman yung mais.
Kumuha ka na, ito na lang. Oh, diyan ka na pumili.
200 yung puti, 150 yung ano, yung dilaw.
Oo, yan ang puti. Mga ilan ba? 10. Sige, kumuha na.
Dito okay, Boss Eric, sa likod na ako dumaan. Boss Eric, ano itong talong natin na to?
Mucho po.
Magkano yung mucho natin ngayon?
40 po hinihingi.
40. Yan, may dumadating kang ano, patolang palikpik, magkano yan?
20 po hinihingi natin.
20 ang hinihingi. Sa ano natin, bonito?
Bonito. Sa ganyan po, 40.
40. Eh, yung ano natin, upo na balag ba yun?
Gapang lang po.
Magkano yung gapang?
Size po.
6. Yan. Salamat, Boss Eric.
Yes po.
Dito may dumating na bonito si ano, si Machete, oh. Ang dami, oh, gaganda.
Ayan o, bagong dating ng bonito niya, 50 per kilo, 500 per bundle. Alamin natin ngayon kung magkano yung good na kalamansi. Meron.
Hello.
Madam Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
Good na good po.
Oh, ayun, talagang umaangat na.
2-1. 2K.
Swerte naman ngayon ng ating mga magsasaka. Yung lagay natin,
Yan, 700, 600.
700, yan ha. Ayan po, medyo maganda para sa mga farmers natin na tumaas yung kanilang kalamansi kasi nga po, laging nalulugi yung magkakalamansi ngayon eh. Ang laki ng gastos po sa abono, sa mga patabayan po. Kaya nasa 2K, 2,1. Tapos yung ano naman po, lagay naman po, nasa 600, 700. Dito po yan kay Madam Menchi. Yan kay Ate Bunso ko. Ang daming gulay ni Ate Bunso. Oh. Umpisahan natin sa upo. Ate Bunso, ano yung upo mo? Balag?
Dapat.
Magkano yung gapang?
8 ko na biyenumano.
O, benimano niya 8. Etong ating okra.
Okra. Ayan, ang aking ko dyan, 30, pero ayan, ayan pa.
Wala pa, 30. Eh, yung ating patola.
Biyenumano ako ng 15 na maganda dito. Wala pa.
Ayan, 15. Yung hagod natin.
Ha?
Hagod.
Sampotal.
Isang tali, ano? Bali, 10 rin piraso yun, ano? Yan. Itong siling Taiwan natin.
Ayan, 7.5.
7.5. Ay, ayaw talagang tumaas ang Taiwan, no?
Asking.
Ayaw tumaas, eh, no?
Pero hanggang 70, bibigay ko rin.
Oh.
O, yan, ka na.
Ayan.
70.
Yung pipinong puti mo.
Ay, 15.
15. At sa siling natin, ano, panigang.
Kung sa lalaki, kagaya nito, 30 asking ko, pero hindi pa nakukuha.
30. Okay.
Baka mag-25.
Baka daw mag 25. Talaga yung mga asking nila, talagang bumababa pa yon. Lalo na kung magaling yung tumatawad na mamimili.
Ita, 1.5.
1.5 yung sitaw. Saan ba yung sitaw mo? Parating pa lang?
Negro.
Ay, negro. Ayun, 1.5. Okay. Salamat, Ate Bunso. Alamin na natin yung presyo ng mga ano, kamatis dito po kay Madam Tintin. Si Madam Tintin, pati si Madam Lenden, ang pinakamaraming kamatis. Ayan. Ayan po, ang gaganda ng kamatis ni Madam Tintin. Ang lalaki. Kakakute ng kamatis ni Madam Tintin. Madam Tintin, magkano na asking mo sa kamatis ngayon?
20 po por tawad.
20 at 20. Ayaw pa rin umangat siya. Talagang napipigil yung pag-angat. Buti pa yung kalamansi. Yung kalamansi nasa 2, 2, 1. Yan. Yan, salamat. Ayan po, ang daming kalamansi, kamatis.
Ito kay Ate Helen, oh. Kaganda ng kanyang pipinong bakla, pipinong puti, pati Sophia. Ate Helen, magkano Sophia mo ngayon?
Eh, asking ko eh, 35. Ala naman.
35, wala pa raw kumukuha.
Lagyan mo dyan kay sa kalabasa na
Itong pipinong puti mo, 12 sa bakla.
12.
12, pareho. Yan, dito yan kuya kay Ate Helen. Ere, sa murado ni, ano, ni Madam Lorna. Ayan, may kausap si Madam Lorna. Ito yung kasama niyang tanongin niya. Madam Lorna, magkano yung murado mo ngayon? 30. Eh, yung okra mo? Okay. Maraming salamat, Madam Lorna. Ano, ang gaganda ng gulay ni Madam Lorna. Okra, muradong talong. Sa kalabasa, kay Brother Junjun. Good morning, Brother Jun. Magkano na yung kalabasa natin ngayon? 2-3 yan. Medyo nasa angat pa rin. Yan, oh. Alam ko, tataas pa yung ano natin eh, yung murado, itong kalabasa natin. Dito ngayon wala masyadong pechay pati mustasa dito kay ano. Ah, naka-short. Alika muna, hoy. Magkano yung ano na, naiyam pa ko ng naka-short to. Kaganda ng kaibigan ko. Magkano nga yung mustasa natin asking price?
30, kuya.
30. Yung pechay.
30 kanina pero 28 lang.
20, bumababa ano. Salamat. Ano ba yan? Almusal, merienda.
Ano?
Merienda. Okay, salamat. Ito may dumadating na kamote kay ano. Kamote ube. Kaya magkano yung ube natin? Asking lang.
Euro po yan, puti yan, puti.
Ah, puti, beauty, magkano po?
Diyan po sa may ano, asking po, 10.
10, napakamura.
May good niya, 15.
15. Sa luya natin yung good natin, magkano ba?
Eh, alangan ng size to, isang tanggal.
Ah, 100. Pero yung good, 140 yata, ano?
Malaki.
Oh, malaki, 140. Sa Tokayo, Dante natin yan. Kanina may nakita akong labong, oh, pati sampalok. Sinina lang yung merong, ay, siya lang yung merong ano, eh, may labong eh. Iba wala eh. Magkano yung labong natin madam ngayon? Ah, 65. Eh, yung ano natin, yung sampalok. 40. Oh, ay, kinarga na. Tinatanong ko pala, naibili na agad. Maganda talaga si Madam mga araw-araw. Yan oh, megastar yata. Ay, Ate Bioli, magkano yung talong? Ay, yung sita mo mahaba na yan, oh. Ang ganda.
1.4 na tuloy. Gaganda ng berdeng-berde, oh. Ano ba yan? Negros ba yan, Mega? Oh, Negros. Yan. Eh, yung ganito natin yung ano, Sultan.
Napakamura po. 30 lang po yung malalaki po, 50.
60 yung malalaki, yung maliliit, 30. Kalahating ano. Yung ampalaya natin doon,
Asking po ay 100.
100. Oh. Asking price. Okay. Salamat, Ate Bioli. Wala pa yung pecha si ano, no? Si Junjun. Ah, tumaas. Okay. Salamat. Eh, may nakita rin akong pechay pati mustasa kay Madam Cheche. Tanungin na rin natin. Eh, bago kasi, oh. Good morning, Madam Che. Pumapayat na si Madam Che. Madam Che, magkano yung mustasa mo ngayon?
35 po, 35.
35. Yan, medyo umaangat siya. Eh, yung pechay. 25. Yan. Maraming salamat, Madam Che. Idol, ang idol ko kong pogi.
Pogi ka.
May ano tayo, labong, bira kasi yung labong, magkano yung labong?
750 po.
750. Eh, magkano yung Bulacan White mo? Ha? Mahal talaga ng ano, may 1 po, may 1.5, 1.6 pa eh. Yan, oh. Eh, yung ano, ito pa isang mahal, oh, sigarilyas. Magkano?
180.
Oh, yan, tama. Ang mahal po talaga sigarilyas, ampalaya, sitaw, beans.
Beans.
Yung beans, ang laki ng tinaas.
180.
180, ayan, doon nga, 180, tama. Talagang updated si sir sa mga presyo. Itong ano natin, itong oh, 22. Salamat. Sa pwesto ni Boss Tonton, alamin natin yung presyo ng dito talaga updated tayo sa luya kasi yung luya niya magaganda dito, may malalaki talaga.
Tingin pare ko.
Boss Ton, magkano ngayon yung luya natin?
Kuya Dante, good morning. Yung malalaki po, yung ganito po, 150 na po ang bentahan.
Ito na, ito na, ito na.
Ayan, kaya po, 150 yan, 150 po benta.
Oh, talaga, may 160, 170 pa nga eh.
Opo, meron pa po. Mas malalaki pa po dyan.
Oh, yan talaga. Oh. Eh, yung maliliit na ganun.
Ganito po, ano po, 100 na po.
Bakit nagmahal yung luya, palagay mo?
Eh, wala po masyadong nagkuha eh. Wala po masyadong nagtanim ng luya.
Ah, wala masyado.
Puro sibuyas.
Ah, ganun ba?
Dapat po, marami sa gabal dun eh. Eh ngayon, wala din, puro sibuyas lang yun.
Oh.
Nagkaya sobra sila sa sibuyas.
Ayan, ayan, galing na po kay Sir Tonton yan. Mahal ang luya talaga.
Mataas po talaga, dahil dito.
Oh, yan. Okay, salamat. Kasi may iba bumibili sa tindahan, binibigyan ganun, <laughs> napakamahal.
Opo, napakamahal.
May nakasabay kasi bumili tindahan eh. Ang liit-liit ng luya eh, 10 piso.
Ayan po, 100, 100 benta ko ngayon.
Hindi, yung isang ganun nga, 10 piso ka ako.
May ganito.
<laughs> Oo, yung mali, hindi, yung ganito lang, 10 piso yun.
Ganito lang.
Tindahan nyo na. Oh, kaya po ganun kamahal, nagmahal talaga.
Talagang mataas talaga.
Okay, salamat Boss Tonton.
Salamat po.
Ayan po, mga ganitong oras, nagdadatingan pa lang po yung ating mga gulay tumana na nanggagaling pa po sa 32 bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, sa 89 barangays ng ating lungsod ng Cabanatuan. Alas 9, alas 10, alas 11. Ang ating pong baksakan ha, tandaan niyo po hanggang hapon lang po ito, alas 3, alas 4. Sa gabi po, sarado po tayo. Dito po ulit tayo magtatapos sa Manini Ed. Kaya lang wala si Ed eh. Ate Glo, nasan si Ed?
O yan, pero yung kanyang mani, 70 pa rin po per kilo. Yan, oh. Araw-araw po, napakarami niyang mani. Meron din po siyang binhi kung naghahanap kayo o magtatanim kayo ng mani na binhi. Dito po kay Boss Ed. Kasi mamaya lang po mga alas 12, alas 11. Ubos na po ito. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Bukas po ang ating baksakan mula Lunes hanggang Linggo. Wala po itong araw na sarado. Sarado lang po ito pag may okasyon. Yan. Alas 7 ng umaga, meron na po hanggang alas 4, sarado po sa gabi. Ayan po ang ating Boss Ed. Oh. Boss Ed, magkano yung isang ganito?
Ang ganyan, 1,750.
Isang sako? 1,750, wala pa rin pagbabago. Pagod na pagod ang Boss Ed ko. Masipag po kasi ito eh. Maraming ginagawang trabaho kasi po. Kailangan magsumikap nito.
At namimili tayo ng mga pa-order.
O yan. Kasi may pwede kayo magpa-order yan. Oh. Yung mga suki niya kasi ng mani, bumibili ng pa-order tapos kinukuha na lang dito sa kanya. Pwede rin po yan kung meron kayong mga ka-vibes ng mga sakadora-sakador rito, pwede kayo magpa-order sa kanila. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, na sinasabing mabuhay po tayong lahat. Proud to be Cabanatueño sa mga kapwa po Cabanatueño na masisipag, lalo na po yung maraming gulayan o yung tumana sa kanilang mga bakuran o sa kanilang mga farm. Yan. Ayan po ang isang katangian ng isang Cabanatueño, napakasipag, lalo na po pagdating sa gulay. See you again po tomorrow. Please don't forget to follow my FB channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po yung pag-subscribe sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Bye-bye! God bless us all.